Eto naman mga kababayan, ito. May sinasabi yung ano, si Bantay. Ayan oh. May sinasabi na naman to si Bantay. Eh, si Bantay. Oh, basahin natin. Ha? Ba't ganito yung mga karakter ng mga Duterte? Makikita natin na this is our not normal action of politician. Biruin mo, ang sagot mo sa mga reporter, meow meow. Naapektuhan siya doon sa meow meow. Apektuhan siya doon. Eh, ang gusto mo. Tapos naglalaway, no? Asong ulol, no? Ganun yata gusto niya eh. Kundi, yung ano, mga buhaya, no? May problema tayo doon. This is are the kind of the people, ang sabi niya, na, kaya ko na konti, hindi ko mabasa eh. Na cultivate ng kampo ni Duterte. And sadly, talagang may mga tama sa utak. Eh, mas malala ka pa nga kung titignan eh. Di ba? Sabi mo, mas malala ka pa ha. Mas malala ka pa kung tutuusin. Alam niyo bakit? Sabi mo, tumakbo kang mayor ng Caloocan, di ka kilala. Tapos, dahil hindi mo na kaya tumakbo sa Senado. Alam niya kasi hindi na siya mananalo eh. Tumakbong mayor ng Caloocan. Yun, talo. Kahit na mo tumakbong barangay chairman to sa Caloocan, hindi mananalo to eh. Nako, sa laki ng mga barangay ron. Hindi mananalo to. Sinusukan na to eh. Ha? Makakuha man to ng boto, iilan lang. Eh, mga kababayan, huwag kayo magpapaniwala dito kay ano, no, sundalong ano, sundalong kanin. Bahaw pa.